Ayan! Hello, hello guys! Welcome to my vlog! Kung napapansin nyo po, meron po tayo ditong dalawang one point five na tubig, ha? Tubig. Tubig yan. At Joy. Joy. Tapos Aji. Gagawa po tayong fertilizer, ha? Pang-spray po sa halaman. Kasi yung aking halaman ay nalalanggam. Kaya naman po ang gagawin natin ay tayo po ay maggagawa ng fertilizer. Ay, natapon ng kalabaw. Di kasi kasya yung ano eh. Ito na nga lang. Ayan guys. May maliit po kayong kutsarita. Pwede na po yun. Mga apat nun. Pero dahil wala po akong nakitang kutsarita, ito na lang po. Yan. Sa nanginginig na kamay ko guys. Ibig sabihin gutom na to. Pag po nanginig na ang kamay ko, gutom na yan. <laughs> Pero hindi po yun ang vlog ko. Ito po ang vlog ko. Gagawa tayo ng fertilizer. Dalawa. Yan. Then, then, papatakan lang po natin ng mga dalawang patak na Joy. Sa dalawa. <laughs> Ayan na ha. Tapos, haluin lang po natin ng konti. Ayan. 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 Kung may imbudo kayo, mag-imbudo po kayo ha. Para matansya nyo din po ang pagpatak ng Joy. <laughs> Nanginginig ang kamay ko. <laughs> Pasaway na kamay. Nanginginig. Kita po ba sa video ang panginginig? <laughs> Ah, dalawang kutsara. Dahil malaki yata itong bote na to. Hindi ko alam kung malaki yan. one point five. No, pareho naman one point five eh. Bakit parang mas mataas to? one point five din siya. Ayan.
Nakagawa na po tayo ng isang fertilizer. Another one fertilizer. O, dandahanin na po natin ang pagpatak. Isang patak, dalawang patak. O, ayan na. Yung isa masyadong makulay. O. O. Basta dalawang patak lang. Hmm. O. Ayan na po guys, ang ating nagawang fertilizer. Tipid tips po yan, tipid tips. Ngayon, kung, kung sa tingin nyo ay hindi na obra na may joy, alisin nyo po yung joy, aji na lang. Katulad ng ginawa ko kanina. Katulad po ng ginawa ko kanina guys, aji lang po nilagay ko dito sa tubig. Aji lang po ang nilagay ko dito. Kasi apulan kanina. Apulan po kasi kanina guys. Kung makita ko yung halaman kong puro hanep. Yan. Kaya ayan. Lagyan natin ng aji. Kunti pa. May nabibili pong sachet, diba? Yung dalawang piso dati. Yung dalawang piso dating aji. Ngayon ay limang piso na. Buhos nyo po yun dito. Oh, sa one point five na yan. Okay na po yun. Kung gusto nyo po matapang, pwede po, pwede po na, pwede po dalawang aji, yung nasa pack. Ayan. Lagyan lang po natin ng konting patak. Konti lang patak. O, yan. Konting patak. Diba? Para mamaya, pag-spray ko, ready na siya. Yan. Diba? Yung isa kasi napasobra eh. Kasi, dare-diretso yung pindot. Dalawang patak lang po, okay na ha. Dalawang patak. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Nakagawa na po tayo ng fertilizer. Lalo na po sa mga halaman po. Halimbawa po yung mga halaman na may mga puti-puti. Yung may mga puti-puting halaman. Yung kala mo dapulak na puti-puti. Yun.
Maganda po yung pang-spray. Natutunan ko po yan doon sa dati ko pong amo. Kasi yung kanyang halaman, hindi namumulaklak. Tapos puro langgam, puro hanip, na puti-puti, itim-itim. Yun po ang ginawa niya. Nilagyan niya po ng aji. Tas konting joy. Okay naman po, namumulaklak naman po siya. Kaya ito, ginagaya ko po, sana umubra. Nang maisalba ko po yung aking tanim na kalimismis kasi sayang, maraming bunga, diba? Yan, sana po may natutunan po kayo sa aking ginawang fertilizer. Fertilizer po yan guys. Fertilizer. Fertilizer po yan. Yan, hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you so much for watching. Ingat po kayo lagi. God bless po. Love you all. Bye-bye! Wala pong cut-cut yan kasi hindi po ako marunong mag-edit ha. Kaya diretsuhan po yan kung ano po yung video ko. Yun na po. Ayan. Sa lahat-lahat-lahat po pala, mega mega love shoutout po sa mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members, at mga friends. Thank you, thank you, thank you so much po sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin at panonood ng aking mga video. Kaya naman po, si Lord na po ang bahalang magantimpala po sa inyong lahat, sa inyong mga kabutihan na ginagawa sa akin. Love you guys. Bye-bye.